Panoorin natin guys yung diskarte ng kalaban ni JB para hindi maubos yung bola kasi cover eh. Ayan. Dinikit niya yung 6 sa 4 para hindi maubos yung bola ni JB Sucal. Tingnan natin guys kung kaya bang ubusin to ni JB Sucal, ang batang KMJS. Grabe. Ang sarap itaya dito yung ano, yung jowa mo, sigurado dadami. <laughs> Joke lang mga boss. Ayan, itaya nyo na lang yung lola at lolo nyo para dumami. <laughs> Ayun no. Boom. Grabe. Tingnan nyo yung prepare ni JB Sucal guys. Ayun no. Nilapitan yung 4. Galing naman nun. Parang may paa. Yan pa oh. Boom. Grabe, ang hirap nun ha. Baliwala. Malupit talaga ang batang KMJS. Ayan pa oh. Boom. Ubos, pati pang tubos. Pag ganyan ang tira ng batang KMJS. Ang sarap itaya yung lupa't bahay para maging mansyon. <laughs> Ayan pa oh. Boom. Grabe naman yun. Pinagapang-gapang lang yung ano, yung bola parang may paa. Yan pa oh. Uy, pinaatras. Ganun pala yun prepare nun. Lupit. Maubos kaya to guys, panoorin natin. Yan, pag umabot ka sa video na to guys, paki-comment naman kung tagasan ka para malaman natin kung saan umabot yung video natin mga boss. Ayan oh. Uy, sure ball. Lupit. Ganun pala yun. Yan pa oh. Boom! Grabe, nag-umuusok na ang tira ng batang KMJS. Ang tindi. Ayan oh, last ball. Boom!